Ako si Daddy Yiyo, O F W. At dito nga ay papasok na nga ako ng trabaho. At dahil sobrang lakas ng ulan kagabi, tara, kape muna tayo. Senyales na talaga ng taglamig dito sa U A E. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Kaya yon, ang hirap sumakay ng taxi. Halos nag-aagawan na nga. Kaliwa kanan ang baha. Dahil hindi kami makasakay ng taxi, napagpasya namin na sumakay na lang ng train. Sa dami ng na-stranded dito, halos lahat hindi makasakay. Kahit magpabook ka sa online at wala talagang mahanap na taxi. Kaya naman naisipan namin ng mga kasama ko na sumakay na lang ng train kasi plano namin na bumaba after ng ilang station. Baka doon makahanap kami ng taxi papunta sa work location namin. Wala kasi talagang metro doon sa work namin. At dito nga nakapasok na kami sa metro station. Talaga namang blockbuster ang pila. Lahat nag-uunahan dahil malilate na sa mga trabaho. Hindi rin sila makasakay ng bus at ng taxi dahil nga sa baha, nagtigil pasada sila. O yan, akala nyo sa Pilipinas lang may tigil pasada. Nang makapasok na nga ako, sobrang natuwa ako dahil may laman pa ang Nol card ko. Yung card ba na ginagamit sa metro, sa train. Bumaba nga pala kami ng after ng four metro station. At yun, magkakape muna kami bago maghanap ng taxi. Cheers nga pala dito sa mga kasama ko. Bali, apat nga pala kami. Dalawa kaming kabayan, isang Nepali at isang Sri Lankan. Ito nga pala si Rhea, taga-coach ng Dubai Outlet Mall. Bali, matagal ko na pala yung kaibigan. At habang nag-aantay kami ng taxi, sobrang dami ng tao. Talaga nag-aagawan na. At dahil sa sobrang baha, talaga naman lahat ay malilate na sa trabaho. Marami ang lubog sa baha ng mga sasakyan. Yung iba, ini-enjoy na lang. Kasi naman, once a year lang umulan ng ganito. Napakaganda naman ng panahon ngayon. At dito na nga dumating na kami sa Dubai Outlet Mall. Sakto nga mag-aalas diyes na at mag-open na ang mall.
Finally, we reach outlet. <laughs> Grabing baha, no? Grabe, first time na ulan dito talaga dahil taglamig na. Sobrang bahang baha, as in. Walang car lift, nagtaxi na lahat. So, yun, ingat-ingat tayong lahat. Bye! Bye, Rhea. Thank you so much. Nilibre pa kami ni Rhea, oh.
Salamat pala dito kay Rhea kasi siya na yung nagbayad sa taxi.